Pards, share, share, papadala, pera, hindi lang ako. Share ko to para mapadala ko sa aking nanay. Love you, nanay. Kami magkapatid mga pards, share, share kami para sa magulang namin. Papadala kami sa araw ng itong linggo na to. Yung mga pards, pag may edad na yung magulang mo, nagkakasakit, sakitin. <clears throat> Padala ako. Tatanggapin sa GCash to. Ayan ang mga parts na bilang ko. Padala ko sa nanay ko. Share ko sa aking mga kapatid kasi sila magpapadala rin siguro. Ngayon, mga parts, papadala ako sa nanay ko. Share ko to. Puro barya. Pinaghihirapan ko kahapon. Pinipili ko mga parts, yung tag lima. Limang piso. O, mga parts, morning. <clears throat> Morning, morning. <clears throat> Gising ako maaga. Kasi nga, ito nga, magbibilang ako ng barya. Dahil magpapadala ako sa aking nanay. Nanay, tita, I love you. Kahit na malayo ka, mahal na mahal ka namin ng mga anak mo. I love you, mahal na, mahal na mahal kita. Sobra, I love you, I love you, I love you. Love you, nanay, I love you. Nanay, tita, I love you. Mahal na mahal kita. Ingat, ingatan lagi ang katawan. Ito na bilang ko mga parts. <clears throat> one, two, three, four, five, six, seven.
seven hundred mga pards. Ayan, kita ko kahapon barya. Oh, sisibing ako araw-araw. Barya mga gamit ko. Ngayon, ito yung kita ko kahapon. one, two, three, four, five, six, seven. Ayan mga pards. Nabilang ko na. <clears throat> Hindi ko na isama yung ano. Share ko lang to sa mga kapatid ko. Kasi, eh, para mapapadala rin sila. So, so mga pards, ang natira, puro barya. <laughs> Barya ng piso. Ito ko na eh. Sa akin ko na to. Sisibings ko na to. Sa akin naman to, sibing. Ito padala sa nanay ko. Morning, morning mga pards. Bye-bye. Magandang umaga. Keep watching mga pards. Morning. I love you sa lahat. Araw ng Sunday. Bye-bye.